Marami.
So magandang umaga po sa lahat. So may kasama tayo dito, engineer. <laughs> Napilayan si sir. Alam mo kung bakit ito napilayan? Ang mahal maningil kapag gumagawa ng plano. <laughs> Ganun. Pero ang ginagawa talaga nila sir, mga dam po. Mga dam sa Wawa Dam, tay?
Opo.
Kuya pala gumawa ng wawadam eh.
Wawa Dam tay sa ano tay?
Hindi, is- isa, isa, isa lang po ako sa
Maraming engineer yun, boy. Hindi ata kaya ng isa yan, ino tayo, no?
Oo, mga
Opo,
Oo.
Chinese.
Chinese.
So, na paano to tay?
Sa paghiga lang, sa paghiga nakaganon kasi ako ng paghiga, na, dinadaganan ba?
Oo.
Dinadaganan sa kamay. Yun lang naging ko siguro.
At,
Tapos sa opisina, na waray-waray
sa, taga saan po kayo?
Diyan lang po sa Santa Teo, sa Pintong, Bocaue.
po ako. Itong baka pero
Ah, okay. Ah, malapit lang.
Yung sa may Casa Peregrine, pero
Ay, ayos na po yung daan doon papuntang Montalban. Hindi pa rin.
hindi pa po.
Ay, sabay mo nga tayo, da- kamay mo tayo. Ayan o. Ah, mami, dito ka, mami. Tingnan mo. Ang layo. Ilang manghihilot na to, tay?
ah,
Hindi niya maangat yung isa eh.
marami ng manghilot po na lalo mga taga-Pintong. Mas,
May, may sampu na.
ah, wala pa po.
Hindi na.
Normal lang. Try mo na, boy. Ako na mag-check. Ako magsasagad, ah. So, si John Paul po titira. Masakit.
Relax lang.
Oh, wala rin kinabang.
Relax po.
Relax lang daw.
One, two. Relax po. Relax ka lang tayo, nakatigas ka na agad.
Ipantapal kaya ni tatay sa ano, Wawa Dam.
Pero nakatigas ka si tatay. Wala pang ginagawa, nakatigas na.
Nakatigas na siya oh.
Tay, relax ka lang, tay.
Ah, relax ka lang kasi ano yan?
Tay, ganito yan, tay. Pag kinabahan ka, tay, mas masakit. Pero kapag hindi ka kinabahan, wala lang.
Oo.
Relax lang, tay.
Makulit ka ng bata ka no? Wala akong puyo mo eh.
Tigil dyan kayo, ma'am, Pintong Pawe. Maganda po dyan, ah.
Oh, ang daming ano, pasyal.
Relax po. Patong niyo lang po.
Ay, yung Casa Peregrine.
Sa inyo po yun.
Hindi ah, grabe.
Maganda na daw po ngayon dun ah.
mm.
Pasok.
May nakuha?
Oo. Hu. Yan, nakikita niyo po na, na namimilipit si tatay. Mahal po kasi maningil yan, kaya ganyan.
Flood control, hindi po taga flood control.
Yun nga masaklap eh.
ano natin, dandahan lang natin si tatay. Enjoy lang natin yung hilutan. So, ano natin, hanggang sa maayos natin yung kay tatay.
Game ka na tayo?
Sige po.
Game na tay?
Sige po.
Wala na susi.
Isa-isa lang natin tayo, huwag niyong madaliin. Masakit naman kasi talaga yung dislocate yan eh.
Relax po, relax. Patong niyo lang po yung siko niyo dito sa Relax po.
Hmm.
Nakalaban na siya agad. Nakasunod siya agad oh.
Ha? Kage, inaayos.
Nakasunod siya agad eh.
Nagkikwento pa nga namin ni tatay, nakalaban eh. <laughs>
Relax lang tay.
Bagsak lang tayo, relax lang tayo.
Oo, huwag lang ano kasi para ma...
Para madaling maibalik tayo.
Patong niyo lang po. Opo. Iya. Bagsak niyo lang tay. Yan, yan. Ayan, patong niyo
Ah, ganito lang?
Yan, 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 ganyan, ganyan, ganyan.
yan. Huwag niyo po yan, oh. Pa, ganyan lang, oh, yan. Ah, ganyan lang.
Alam mo tayo, parang tulog-tulugan lang tayo.
Ganyan.
Hmm, sige po.
Yan, yan, ganyan na tayo, yan.
Nakabagsak to, ito naman nakatigas.
Okay.
Ganito lang tayo. Ganito lang ako. Para, ayan, ayan,
Ah,
Ah, bagsak lang tay.
lang.
sige, ah, ganun lang, ah, ganun lang.
At least nilambutan niya yung ibang part.
Ina, an- ano nyo lang po. Lapag nyo lang yung kamay nyo. Ako lang po kukuha, ha?
Sige, okay po.
Ayan, ayan, yan. Parang ganyan tayo. Parang ganyan, yan.
Yan, yan.
Hmm.
Ako lang po kukuha, ha? Yan.
Ay, naladala si John Paul kung kayo titigas ako yan.
Nakatigas na nga agad eh.
Ah, tigas na ba? Try mo na!
Huwag mo labanan, ka bahala ka dyan pag ano, so, sakit yan lalo. Nawawala naman siya eh.
Meron akong may laman to sa loob.
Tapos ngayon talaga.
Nawala, pero kinabukasan balik.
Baka makasama ko sa.
Eh, sabi ko hindi na po pwede yan, ganyan.
Sabi kasi ugat, ugat lang daw nalamig
Hindi, ug- buto na ma'am, buto na.
Dami kong bunog na ako, bunog na ako sa kuwan ba?
Ay, buto na daw.
Ano tay?
Kahihilot ba?
Di kaya intindihan, nalamog,
Ano?
Oh, alam mo.
nabunog,
Lalamog.
Ay, sorry po.
nagbisaya ka pa.
Waray din kami, tay.
Waray ka?
Opo, waray tulog.
Ay, waray, parehas kayo, waray.
Hindi, joke lang po, Bicolano po ako.
Ah.
Bicolano.
Ah, waray. Ako waray-waray po sa totoo.
Waray ka, dapat hindi ka aray.
Yeah, fake news. Fake news yun.
Patay tayo dyan, tay.
Fake news yun.
Fake news ba yun?
Excuse me, tay.
O, tatay. Mabilis lang to, tay. Sabihin, tay, tuloy hindi. Tuloy hindi. Sige lang, tay. Ik- ikaw na magsabi tayo pag tuloy, ah.
Sigaw ko muna tayo.
Sige, tuloy na.
Lalo. Woo! Woo, ang dami. Ah. Okay na si tatay, pagpahingin lang natin ng konti, tapos tingnan natin mamaya kapag natataas na yung kamay, ha? Pag frozen shoulder, one shot lang po yan, Sam. So, God bless po sa lahat.
Video na.
Okay. Okay, so napagpahinga natin si tatay. Namin na videoan yung kasabay niya na 78 years old. Di umaaray. Gangster. Gangster, you know? So, shoutout kay tatay na ano, 78 years old na hinilot dito na parang walang nararamdamang sakit. So, eto nga, ilang taon ka na tay?
54.
Ma- masakit naman kasi talaga, di ba?
Masakit na masakit sobra.
Oo, na- si tatay na ano to eh, namimilipit to, pero nung nakita niya yung 78 na hinilot na parang walang naramdaman, nahiya din siya eh. <laughs> so wala, kumakain talaga ng ano yun, kumakain ng bubog. So ito po si tatay ngayon, so taas mo tayo. Yan. Oh, pa.
Maraming maraming salamat po dito.
Uunahan ko na kayo ha, masakit to, masakit to ayusin. Pero kung isa kayo sa mga same na kwento na dito na marami nang napuntahan, marami nang gastos, kung saan saan na nagpunta, hindi pa rin naayos. Ah, pang, tani- ito rin eh, ito rin eh, ilang pangilan na ako? Pangatlo?
Pang marami.
Oh, pang, pang ilan na rin ako nito?
Mga anim or pito.
O, anim or pito daw. Eh, Yung asawa rin nagsasabi kanina, pang ilan na daw ako manghihilot eh. Pag may ganito kayo, sawa na kayo dyan, kayang-kaya dito yan. So, paano? God bless po sa lahat. Huwag niyo pahirapan yung sarili niyo, kaya-kaya natin tanggalin yan. So, God bless po sa lahat. Sa mga naghahanap, nasa Antipolo City po kami. God bless po sa lahat.